Amazing voice.
Ah, singer ya.
Voice. Voice.
Okay, nano kanta mo na?
At ang hirap po.
Ay, Diyos ko.
Kenny ka, masaki yan, ang hirap-hirap niyan. Pila na, Kenny ka, pila na kang banwa?
Seven po.
Seven. Ino kaya be mo ngini?
Seven.
Itatang ko po siya kay mama.
O puta, tika po rin sabihan ka tatang mo po kang mamo. Ma, tang, tang, ma, ma, tang, tang, ma. O.
Lalo sabihin mo ka mama po kang tatang mo.
Sana mahalin ako.
O itatang mo, may mahal.
<laughs>
Sabihin mo, ma, tang, mahal.
Matang mahal.
Kunan mo ko. Kunan mo ko.
Oh, nano.
Matang mahal.
Mata.
At ang hirap.
Kaya nakano, balo na kanta ito.
O, mali mo, di ba? Palakpakan mo, man.
The Amazing Voice. Diyos ko. Kasakit na ata manamdaman ng anak. O siya.
Naglalagay ko Lorete sa aking mukha para di nila malaman ang tunay na naganap dahil ikaw at ako ay hindi na. Hindi sa ibang mga ngiti para hindi halata. Damdamin ko'y pinipigil, sa loob umiiyak dahil ikaw at ako ay wala na. At ang hirap magpapanggap ka pa ako na ako'y masaya kahit ng totoo ay talagang wala ka na. At bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba? Paano ko sasabihin Sa mga kaibigan ko, kung ako'y nagsisisi, maglalaban ako dahil ikaw at ako ay na. At ang hirap magpapakita ako'y masaya dahil ang totoo ay talagang wala ka na. At bukas magmula ng aking mata ay mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba? Sa pagkakamali, di ko maintindihan kung sino man ang
Dua ka! Dua ka! Kung palakpakan mo kami!
Anong problema mo?
O, in fairness ha, yung tinatawag na stage present.
Masakit. Yeah.
Kaya pinasabi tayo stage present at chuya. Pero nung alayo, stage absent.
Stay absent.
Ang galing nun eh.
<laughs> Yes.
Galing din nga na kayo. At kaya ma, ikay mother na.
Malakas ang stamina ng bata. Ate ba tatang na? Ayan.
Ah, oh, ang galing mo na. Thank you so much ha. Yan ipakauran.
Ang galing na mag-ground.
Paano mo, video, yung video ini, uh, sumikat sininga na kay ni. Dati nga do, Alvin ko niya naman talaga. Eh, thank you na.
<laughs> So, i-practice niyo po siya sa Beyonce na kanta. Yung ground ni Beyonce.
Saka ano, yung boses niya natural. Hindi inipit.
Yes.